Abogado. Sino ang mga hindi na nabibiktima? Kuwento video. video. Sila <laughs> mga hindi. Ikaw, nabiktima ka na ba? Nabiktima ka na ba? <laughs> Ikaw? o dahil minsan ako, minsan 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 Ayan ay, yung kamay yung pa ako. Again, guys. Ayos naman. Ayun siya. Ayun magkabalik sa may, may dugo. May dugo. <laughs> may dugo. Dugo. May ta. May ta. Ta. Talsik. Talsik din dugo. Saan <laughs> yung mga nailaw? Ayan, ito yung mga nailaw. Ito yung mga nailaw. Ito yung mga nailaw. <laughs> <laughs> di tului bukan itu di tului di tuloy lebih besar tidak nak bawa ini tului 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 Dapat yung mga biktima natin. lang. Dikit lang. Dikit lang, dikit lang. Eh, dikit lang. Huwag ka mo gano. Huwag ganda-ganda na dito eh. Okay, one, two, three, go. <laughs> <laughs> Uy, bakit? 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 yung ban. Bukli ulam, eman, eman, bukli mo ilaw. kaya kaya bukli gitabo na yan. pa sa home,